Kayong Remulla, ilang Remulla nakaupo sa Cavite? Nagawa nyo bang pinakaligtas ang Cavite na syudad sa buong Pilipinas? Kanina, Ombudsman, tapos ICI, ngayon naman Congress. Tingnan nyo naman.
Parang may konting demolition na nangyayari dito, no? Parang gustong, I think there is scapegoating that is going on, no? Nagtuturuan. Ang sa akin lang, follow the money.
Ayun. Kasi sinasabi nito, parang binabanatan ang Kongreso. Binabanatan si Tambi. Ang para sa kanya, follow the money. Eh, dyan nga papunta yung pera eh. Di ba yan ang sinabi ng mga naimbestigahan dyan sa Congress? Dyan kay Zaldy Co at kay Tambi? Nakikita nyo na? Kung paano nila pinoprotektahan ang mastermind.
Di ba? There's all of these distractions that are being created, and I'm sensing
Paanong they are distraction being created? Eh, doon talaga patungo. Yun talaga eh. Lumalabas sa investigasyon, Tambi is one of the masterminds. And that is very, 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 very possible. Ano nga naman? <laughs> Itong isang mama na party list lang, may hawak-hawak na ganong pera sa budget na hindi alam ng speaker.
a lynch mob mentality trying to pin the speaker alone, no, to all of the things that have happened, which is terribly unfair, no?
Ayan, sasabi niya. Parang pinipin lang yung si Tambi, yung speaker, alone, which is unfair. Hindi, hindi. Halimbawa, baka ako pinapakinggan, pinaparinggan mo. <laughs> Hindi. Lahat po gusto naming makulong. Pero let's focus first doon sa mastermind, doon sa politiko. Kasi kung ikaw ay politician, the higher you are, mas malaki ang influence mo patungkol sa nakawan. Bubwit yung mga kontraktor. Halimbawa, involved talaga at ang mastermind si Tambi. Makakagalaw ba yung kontraktor nang walang go signal ni Tambi? Ibig mong sabihin, under Disaya, ni Discaya si Tambi? Eh, kakagaguhan naman ata yung usapin na gano'n. Naiintindihan? So, hindi po namin pinipin down dyan. Sinisimulan. Yan lang ang gusto ng taong bayan. Simulan sa mastermind. Kung sino ang mastermind. Doon muna tayo. Okay? Wala tayong pinagbibintangan kung ito'y si Bongbong o si Tambi. But let's start there.
At Marian, sa ibang issue, may desisyon na ba ang Ethics Committee sa reklamong inihain ni Puno laban kay Congressman Barzaga?
Ito naman, discuss natin to kay Kiko Barzaga.
Jiggy, hindi nga umabot itong si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga doon sa kanyang 9 a.m. Ethics Committee hearing kaninang umaga. At sa ambush interview nga ay piniliwanag ni Barzaga na nabisi siya sa kakalaro ng video games kagabi. Narito ang kanyang pahayag.
My hearing was already over by the time I arrived.
But why were you late, sir?
Hmm?
Why were you late?
We're busy, very busy last night. I know, I was just playing games on my computer.
Pinaglalaruan ni Kiko Barzaga. Kung ito baliw, ewan ko na sa inyong lahat. Pinaglalaruan niya. Kita niyo kung paano niya niligaw-ligaw. Kasi umikot ako sa Forbes eh. Ando doon na yung mga pulis, wala pang tao. Tapos paikot-ikot. Di ba? Oo, parang tinarantado nito si Jonvic. <laughs> Ginawang gwardya. Ha? Hindi malaman ni Jonvic kung saan ba pupunta to si ano eh. Kiko. O, tapos ngayon naman sa interview na late siya sa Ethics Committee. Anong sagot? Naglalaro lang ng video games. <laughs> Eh, alam naman natin nandun siya sa rally. No, di ba? Matindi talaga. Oo, matindi talaga ito si Kiko. Pero mapuntahan ko muna, mabalikan ko to si ano yung kay Puno. Alam nyo, kaya ako naasar. Dahil ulit, pinakita ko sa Ombudsman, sa ICI at sa Congress, may level of protection na di umano ay ayaw nilang makarating sa mastermind. Di ba? So yung Congress, together with the Ombudsman, yan, ICI, eh, iba ang galaw. So ang tanong nga dito, saan patutungo tong investigasyon na to? Ang maayos na investigasyon lang, na patungo na tayo sa mastermind, konting kibot na lang, kung kasabwat si Bongbong Marcos, matutuon na, maituturo na, kung kasabwat. Kung hindi, madidiin na ng todo-todo si Tambi. Kung hindi man, yung mastermind madidiin na, nandoon na tayo eh, sa investigasyon ng Senado. Yan na nga lang kaisa-isa, nag-iimbestiga ng maayos. Pinigil pa. Pinigil pa. So imagine ninyo, wala talaga tayong patutunguhan sa investigasyon na ito. Ang putak ng putak ngayon, ang may authority coming from the president is protecting the mastermind, di umano.
Eh, itong ano, nag-iimbestiga ng maayos, tinutukoy na yung mastermind, pinospon ang investigasyon. Para nga alisin pa nga ang investigasyon dyan sa ghost projects. Ang tindi talaga, no? <laughs> Alam mo baka kababayan natin, idalangin na lang natin sa Diyos ang nangyayari ngayon. The power of money is too much. Sabi nga, mauunti-unti natin yan eh. Ang paghihimagsik ng taong bayan noon ay nagsimula nung martial law. 1972, 1986 lang naging tagumpay. Hindi pa nga tagumpay dahil yung umupo, wala ding kwenta. No? Paulit-ulit nangyayari sa Pilipinas. Pero dalangin na lang natin sa Panginoon, may pag-asa pa tayo. Dahil konting tiis na lang. Worst comes to worst, kung makakaantay pa kayo, 2028, sigurado namang uupo si VP Sara. Tingnan pa po natin to. Isa pa, isang ahensya ng gobyerno, inililihis din, di umano. So kanina, Ombudsman, Congress, ICI, ayaw pumunta sa mastermind. Eto naman, DILG, o ano sabi? Ni Sec Remulla, planong gawin ang Pilipinas na isa sa pinakaligtas na bansa sa buong mundo. Ang taas ng pangarap mo. Ang ganda ng pangarap mo. Basta totoo. <laughs> Yan ang problema natin eh. Puro kayo salita. Tanong. Eto, lagi kong ituturo ito, lagi kong binabanggit ito. Huwag tayong maniniwala sa salita ng politiko. Dahil tigsisingko yan. Oo. Ang paniwalaan po natin, yung gawa. Kunwari, boboto ka, kokontrahin ko ang mga adik. Eh, adik. Pipigilan ko ang mga komunista. Eh, akbayan ng akbayan. Akbayan kayo ng akbayan dyan eh. O, di ba? Hindi yung party list sa'yo, akbayan, umaakbay kayo. Di ba? Anong kaplastikan yon? Ganito rin kay Jonvic. Gusto niyang panatilihing maligtas ang buong bansa. Ligtas ang buong bansa. Pinakaligtas sa buong mundo. Ligtas ba Cavite? Baka nga nasa bottom eh.
Tanong, kalat ba ang droga sa Cavite? Nagtatanong lang po. Tinatanong ko po rito mga taga Cavite. Sagutin po ninyo ko sa comment section. Ligtas ba ang lugar ninyo? Ligtas ba ang syudad ninyo? Mga kababaihan ba makakalakad dyan ng hating gabi na walang mangyayari? Walang snatcher, walang adik, hindi nakapasok ang droga. Malinis. Walang mga komunista, etc. Kasi bago ka mangarap ang buong Pilipinas, dapat nilinis mo muna ang syudad nyo. All the more that nilinis nyo pamilya ninyo. Halimbawa, dapat walang adik sa pamilya. Wala po tayong pinagbibintangan dito, ha? Eh, example lang. Kasi kung gusto nyo talaga, I'm with you. Gusto nyo talagang ligtas ang buong Pilipinas? Alam nyo eh. Si Duterte sagot dyan. Ayaw nyo matanggap eh. Talagang seryoso siya. Kalabanin ng adik. Yes, he is not a perfect man. Yes, he is not holy. But, epektibo siya. Pag tungkol sa komunista at adik, talagang lilinisin niya yan. Naging mapayapa ang Pilipinas noon. Ang mga adik takot. Ngayon, taong bayan ang takot sa adik. Hindi ka pwedeng magpakalat-kalat dahil yung mga adik pakalat-kalat. Real talk po tayo. You cannot deny that. Yes, itapon nyo na lahat kay PRRD lahat. Lahat ng kalokohan niya, tapon nyo lahat. Pero hindi nyo siya kayang tapunan patungkol sa pagnanakaw. Hindi sa kanya yan. Pangalawa, kung pag-uusapan kaligtasan, I cannot even think of another politician na merong karapatang magsalita patungkol sa kaligtasan more than kay PRRD. He is the best man for that job. Kaya ako, hindi ako panatiko. Panatiko ko, hindi ako panatiko kay PRRD. Panatiko ko doon sa nagawa ni PRRD. Dahil yan ang pinakaayaw ko sa Pilipinas. Yan ang salot sa Pilipinas. Adik, komunista, at mga magnanakaw. Gusto nyong ligtas, yan ang seryosohin ninyo. Dapat galit kayo sa adik. Dapat hindi kayo sumasang-ayon, nakikibahagi sa mga komunista.
Dapat seryoso kayo ng pag-solve. Tinutukoy nyo mga mastermind ng ghost projects. Dapat yan. Kaya tayo mga kababayan, pagdating sa 2028 election, huwag kayong titingin sa apelyido. Huwag kayong titingin sa sinasabi. Tingnan ninyo kung ano yung nakaraan. Ano ang nagawa sa syudad. Yan ang the best barometer ng kalidad ng isang politician. Ano ang nagawa niya sa syudad niya. Kung kalat ang adik sa syudad niya, delikado yan. Punta kayo ng Davao, I dare you mga kababaihan, lumakad kayo ng hating gabi. Walang loko-loko. Dayo ko ron, nagpupunta ako ron eh. Hindi naman ako babae. <laughs> Pero ibig sabihin, naglalakad kami hating gabi, walang loko-loko. Diba? So, ito yung, in my opinion, ito'y isang malawakang pagligaw sa ating inaasam-asam na mahinto ang korupsyon. Naliligaw po tayo eh. Pag hindi po tayo nakatutok sa mastermind, lagi nating tatandaan. Kasi ito, iba na naman ang issue nito si Jonvic. Hindi ko alam kung anong plano nitong dalawang Remulla eh. Pag hindi tayo nakatutok sa mastermind, lahat po yan distraction. Ang mastermind nitong nakawan sa Ghost Projects, ha? Hindi niya kailangan hindi siya makonvict. Ang kailangan niya lang, i-distract tayo. Iligaw yung balita. I-divert yung balita. More time siya. Ingat po tayo doon. Yung maglalayo sa atin sa mastermind, they are protecting the king.